Hello, welcome sa Gulugod Baboy.
Ay, ang labo. Yun naiinis ako din sa cellphone.
So ito nga at
Oh, may vlogger din pala oh.
magbubukang liwayway nang kami ay makarating nga dito. Ayan, kasama ko yung mga presidents ng PTA sa bawat paaralan. So ito yung view pagka madaling araw, ayan. So paakyat kami sa bandang ito ngayon, ayan. Ganda ng view dito. Grabe. So first time ko nga makaakyat dito sa Gulugod Baboy. Kaya talagang amazed na amazed ako sa aking mga nakita. So yan, parang yan talaga yung pwesto ng pinakatuktok ng bundok. Dito ito, ang location po nito ay sa Mabini, Mabini, Batangas. Kung kayo po ay interesadong pumunta, ito po ay pang tourist spot talaga nila.
Isinusumpa ko!
So pwede po kayong pumunta, search nyo lang Mount Gulugod Baboy. At para
Parang yung gulugod ko dito ang hindi makakabawi ah.
May stopover! Balik na daw! Wala pa tayo sa kalahati! Ang pababa. Hindi ah. Hindi na daw kaya.
Alin? Sino? Sino si Lynn? Oo. Ah, si Pangulong Lynn?
Siya! Ay, isigaw niyo!
Isigaw niyo na! Hirap na po ako!
Kaya pa?
May baka, oh. Huwag ka muna magpakamatay.
Patupod ba, Jawe? Ay, may miss ko din eh. May muse? Ayun po. Ayun po, nandun po. Nagsasabi.
Baboy? Happy?
Hindi ko pa nga spelling ng pangalan.
Mga nasa bahay. Ano yun? Pwede yun. Mga bote. Pag nagsunog kayo ng
So yan nga, at ay walang kasawa-sawa sa pagsiselfie at saka sa pagbibideo ang ating mga tropa din eh. Oh. Ala, pwesto ang magandang anggulo. Ganda talaga dito. Ayan, pababa na kami. So ang balak namin is lumipat doon sa kabilang lugar nga. Kasi sabi nila may kakaibang view pa daw doon. So ito na, bababa na kami dito sa kabilang burol. So doon kami lilipat doon sa kabila. So ayan, yan yung view doon sa kabila. Paakyat pa lang kami. Kita nyo naman kung gaano siya kaganda. Ayan o. Diba? Mabini po yan. So lakad ng kaunti. At isa pang scenic view ang makikita nyo yan. Grabe, ang ganda. Pwede nyo pong dalhin. Ang makakarating po ang sasakyan dito, wag po kayong mag-alala. So para po talaga sa pamilya, pwede kayong mag-picnic dyan, pwede kayong mag-overnight. So kung hindi po ako nagkakamali ay ang entry fee po dito or tawag ko environmental fee is parang 80 pesos po per person. So kung kayo po ay pupunta ng maramihan, ay siguro naman po ay bibigyan kayo ng magandang discount, pero 80 pesos po per person ang bayad dito sa pagpunta sa Gulugod Baboy. Ayan, at ito po yung inyong makikita. Relaxing view po talaga. So kung kayo po ay taga city or taga Manila, so mae-enjoy nyo po talaga yung view dito sa Mount Gulugod Baboy. Ayan. So kung ano po, magdala lang po kayo ng pagkain. Pwede naman po magdala ng pagkain kasi nga para at least picnic yung dadayuhin ninyo. Kasi kung bibili po kayo doon, syempre medyo mataas na po yung presyo kasi nga tourist spot at of course napakalayo po ng tindahan. So hindi na nga kami kumain doon at kami ay nagpicture-picture laang. So bababa po kami ngayon at pupunta kami sa isang resort ng ating mga kaibigan. So kay Congressman po Bitrix Luistro ang aming destino or ang aming pupuntahan. So salamat po kay Kong at kami ay napaunlakang bumisita sa kanyang resort dito sa Mabini, Batangas. So ito po yung view kapag po kayo ay pababa na. Ayan, makikita nyo may pailan-ilan na bahay. Ang gaganda, kung makikita nyo bundok po yan ha, bundok. Tuktok po ng bundok pero ang gaganda pa rin ng bahay.
So yan. Yan pa rin yung mga view natin. Grabe. Ayan, dagat po yan. So paligid po. Pag pumunta po kayo kasi ng Batangas, halos karamihan sa madadaanan nyo ay may madadaanan kayong dagat. Ayan, bundok at dagat po ang bumubuo sa Batangas. So yan oh, di ba ang ganda? Grabe. Hindi lang po masyadong ma-appreciate kasi nga ang aking pong camera ay nasa loob ng sasakyan at medyo matarik po yan kaya hindi po masyadong makita yung view. Pero pagbaba po, ay, papakita ko din sa inyo yung pagdating natin doon sa mismong dagat. Ayan, nag-stop over muna kami. At kailangan daw po ng pang-Instagram nila Madam Press. Madam Press! Groupie nga dyan. Ayan, kanya-kanya sila kung makikita nyo. Kanya-kanya silang hawak ng cellphone nila para mag-selfie at mag-picture. Grabe, ang ganda po. Tingnan po, tabing dagat po yan ha. So, inarangan lang po talaga yan. Kung lalabas po kayo doon ay kantil na po yun. Ayan na po ang beach resort ng ating kaibigan. So yan, makikita nyo ang dagat po dito is for diving po. Diving area po ito ng part ng Mabini. Ayan. Grabe, ang ganda. Ayan, ang dami pong nagda-dive, nag-snorkeling. Yan po yung pinaka tourist attractions po dito sa Mabini, Batangas. So punta na po kayo dito at ma-enjoy niyo yung beach at bundok.